Hey mga ka-idol, yan ngayong araw na to ay pupunta tayo sa Barangay Sumilang sa PMR Hardware para bumili ng materyales ng pagre-repair ng bahay ng ating Modrakals. Yan, at tayo po sakay na sa ating malaking barko. Barko daw! Away! Alright, ito na nga po at nasisilip na po natin itong Barangay Sumilang. Diba? Ito na nga po kami dadaong na rito sa likod ng hardware ng PMR. Yan, so guys, ito na po kami. Dumadaong na. At kasama nga po pala natin dyan ang ating pamangking napakakulit, ang anak ng aking utol, Daniel Noble. Ayan, ito nga po, nakababa na po ako ng bangka at ang aking lolo Nanding. At ang ating makinista kasama natin. Yan, shoutout sa iyo, bro. Shoutout, shoutout. Ito na nga po yung highway malapit dito sa may PMR Hardware, di ba? Yan, kung makikita nyo, ito po yung, hindi pala, RNV Hardware po pala, for correction only. Yan. Yan, at napakamura po dito sa RNV. Yan, hardware ng Barangay Sumilang. Ayan. Lagi na lang po pinapakita ang mukha ng inyong idol na napakapangit. Yan. Ito na nga po, nakabili na kami. Ayan, ito na nga po yung plywood na nabili ng aking Lola Nanding. Ayan, sa pagkakataon po ito ay isasakay na natin siya ng bangka, no? Ayan, ito po yung bangka namin at katabi ng bangkang pinagpangkuha ng buhangin dito sa PNR, no? Ayan, shoutout sa lahat ng tauhan ng hardware na to. Ayan, nahagipan ng ating camera. Ayan, at tayo po'y paalis na. Ayan ang aking father's key. Nagtutulak na. Tutulak daw. Uy, bad yun. So, hindi. Nag-iisod lang ng mga dulo ng bangka tayo, ya aandar na. So, ito yung aking pamangkin. Yan, tahimik na naman. So, ito na nga po, nakabalik na po kami dito sa Barangay Mambaling na po ito. At na pag may tower nang nakita sa ilog, yan, malapit na po tayo sa Mambaling. Yan. At ayan nga po, at kung mapapansin nyo, yan, sinum ko na po ang ating camera. At ang daming nakatingin sa atin mula sa hanging bridge ng Mambaling. Oh, kaganda-ganda talaga rito sa amin. Feeling namin tuloy kami artista. Charot, si IdolVee laang naman pala ang inyong makikita. Ayan, dumaong na po tayo dito sa ating dam. Ayan, shoutout sa inyong lahat ng nanood ng aking video at kung may kabuluhan man o wala ay inyo na rin i-share para pa sa iba po nating mga content. Yan ha. Don't forget to follow my Facebook page, ang inyong idol, IdolVee. Thank you so much, guys. Yay!